Yung signal. <laughs> Mag ano tayo ng panggatong. Okay, so long time no live, no? So mga ilang araw na akong hindi nakakapag-live, ano? Due to, wow, due to may umulan kasi sa ano eh, umulan sa labas. Mga ulan kahapon saka ng isang araw. Ito po ako ngayon guys, ayan. Susugnod-sugnod. Eh, so ngayon hindi muna ako gagamit ng tripod siguro, no. Gamitin ko lang itong ano ko, kamay. Ayan. Usok na usok. Ng usok. Oh. Malambot na siguro ito. Ang usok talaga eh. Ay. Ayan, sa totoo lang guys, no. Nagpaano na ako dito. <laughs> Nagpalambot ng ano. Pang ulam ba? Okay, so pasok tayo. Then, dito tayo sa ano. Going here sa may bandang labas. Dito lang tayo, no? Actually, upo lang tayo dito. Yan, upo lang tayo. Ano man tayo, pahangin ng konti. Okay. Okay, may nanood sa ating live. Shoutout po, idol. Oh, ang dumi ng ano ko. <laughs> Ang dumi ng sahig namin. Hindi pa nawawalisan na yan. Dami pang ano. Madami pang langgam. Ito na, naupo muna tayo. Galing tayo na gano'n ng baka eh. Nagpalambot ng baka. So, mausok doon. Pero may apoy naman, no? Nilagyan naman natin ng panggatong. Kaya dito muna tayo, no? Magpaano muna tayo dyan sa electric fan, patapat. <laughs> Patapat muna tayo. Ay, ang ano man. Mausok man kanina.
Ang dumi talaga <laughs> ng ano namin, pasensya na ay. Hindi ko man maano tong okay, hi. So, may nag-comment eh. Si Riffs. Okay, hindi ko maano yung pangalan niya. Si Riff. Riffs, oh, basta. Okay, hello. Ay, daming nanood sa atin habang nagpapahinga. Okay, salamat po sa pag-ano sa live ko, sa pagtambay, sa pagdaan. So, maraming salamat po. Shout out po sa inyo dyan. Ha. So, masakit pa rin yung tiyan ko, no? Yun mga guys, hindi ako nakapag-live ng mga nakaraang araw, no? Kasi may pinagkabisihan man, no? May ano ba, ginawang anong tawag dito? May ginawang trabaho dito sa bahay ba? Tapos nag-uulan man. Eh, yun na nga, ano, nagano pala ako, nagsibak pala ako ng kahoy. Yun yung last siguro ko na video. Yung pinakita ko mga sinibak na kahoy. No? Pero parang hindi yata magagamit <laughs> yan sa fiesta kaya ano man. Panay man yung ulan. Ulan kada gabi, tapos pag-araw, mainit. Tapos, yan o, mainit oh. As mamaya, yan, kukulimlim na naman yan. Tapos, ayun, ulan na naman. Kasi hindi talaga magagamit siguro yung ano, yung huli kong sinibak na kahoy. Yung mga nauna na, yun yung magagamit kasi nung nakaraang buwan pa yun eh. So yung <laughs> naputol kong kahoy guys, yung aksidente kong naputol na kahoy, is ano pala yun? Baganga, kung tawag sa amin dito, baganga. Baganga kung tawagin sa Bisaya. Malaki siya no, pero magaan siya. Yun yata yung ginagamit pang ano eh, parang panggawa ng bangka. Yun yata daw yun. Kaya pala pinapalaki nila yun para gawing ano sa bangka ba? <clears throat> Para gawing bangka. Dami mga ano dito, dami mga langgam. Di pa ako nakakapag eh. Hello sa mga nanood sa live. Shout out po. Balikan ko lang yung <laughs> ano ko. Balikan ko lang yung pinapalambot ko. Hindi pa naman tinimplahan yan eh. Kaya switch back natin, i-switch natin sa ano. Sa front, ay sa rear cam pala. So wala pa itong mga ano, wala pa itong mga yan, mausok. Wala pa itong mga rikado.
Yan. So, kanina ko pa yan pinalambot. Sinimulan ko ng alas 9, alas 9:30, ngayon ano na? Alas 10 na, alas 10:19. Maya ko na dagdagan na sabaw yan, maya ko na ano yan. Yan na. Akang pinapalambot. Hindi ko na lang bilisan yung ano, hindi ko na lang palakasin yung apoy. So, ito na yan. Hinahin lang. So, ganyan-ganyan lang, alalay lang sa apoy, no. Hindi na masyadong lakasan kasi baka maano rin eh. Maubos yung kahoy, no? Uy, aray ko. Yun na nga. <laughs> Na ano na tayo na. Na talsikan ng baga. Yan. So, sana umabot yung ano pa. Yung wifi dito, no? Ito yung ano ko, guys. Ito yung sirama ko na yung unang sisiw, hindi nabuhay. So, ayan. Yan, may sisiw na ulit siya. Dami, mga pito yan. Sana maano sila, no? Sana mabuhay lahat. Kasi hindi naman gaano malakas yung ano ng sisiw na sirama. Hindi gaano kalakas yung resistensya nila. Okay. Tapos doon naman yung mga ano, yung mga native na manok. Yun, ayun, banda. Ayan. Ayan. Yun. Nandun sa ano, sa may kulungan na yun, no? Kaya ako nag-aalaga, no, kasi para gaya ng dati, may pang-emergency na ulam. No, tapos yung mga ano nila, eh, iniipon ko. Yung mga manure. Yun, mahalaga yung manure nila. Mahalaga yung manure ng mga manok, kaya ako nag-aalaga din kasi para ipunin ko. Para hindi na ako makabili ng, para hindi na ako bumili ng ano, ng fertilizer, no. Gusto ko kasi mag ano na eh, mag organic. Gusto ko mag organic farming na. So, may sinimulan naman na ako eh. May mga pinapabulok na ako, no. Pero ang inuuna ko is dito muna sa ano, dito muna sa bandang may tanglad. Yan yung mga kinukuha kong ano, dumi ng hayop. Diyan ko iniipon.
Yan. Tapos nilagyan ko na rin ng mga ano yan. Nilagyan ko yun ng malunggay actually na. Maganda kasi yung nakukuha ng ano. May pusa <laughs> na. No? Ingay ng mga pusa yan. Yung malunggay kasi guys, mayaman yan sa ano, sa nitrogen. Saka isa pa sa mga characteristics niyan is madali din siyang mabulok. No? Kaya nung nakaraang araw, nung nakaraang ano, mga buwan, nilagay ko sila dyan para mas lalong dumami ito. Konti kasi ito noon eh. Bali, ganyan to noon, no? Ito, ganito. Yan. Ganito sila kakonti noon. Tapos, nung nilagyan ko na ng ano, mga manure, ano na. Ano itong sinasabi ko? Ano yung dumami na, no? Dumami. Gumanito na, lumago na. Yan, kaya subukan ko talaga mag-ano na, mag-organic farming para hindi na talaga ako bumili ng ano, ng fertilizer. Yan, marami akong ano dito, maraming mga pwedeng gawin. Ay, si ano, may nag-comment man. Palanay Ali, hindi ko maka-pronounce ng pangalan niya, pero hi, hello po. Miss Palanay. Palanay Alailwa. Alailwa. Hello, hello. Eh, hindi pala. Hello, hello po. Hello po. Miss Palanay Alailwa. Okay, at saka kay ano, kay Nancy. Shout out po. Yan, ito lumaki na rin pala yung ano ko. Ay, ano ko. <laughs> Yung ano namin, yung dwarf na ano, dwarf na papaya. Naunahan pa yung medyo mga 10 <laughs> taon na yata yung ano, o mga 5 taon na na tanim. Naunahan dito sa ano, buto ng bunga niya. Ito lumaki na, yun, pinutol na lang namin, hindi pa rin lumalaki. Hindi pa rin nagbubunga. Mas nauna pa to eh. Nauna pa itong tumubo ng mabilis.
Hindi ko yung mapuputol tong live ko dito, no? Ito, papakita ko lang to. Papakita ko lang yung bunga ng tanim ko guys, na isa sa mga survivor, no? Sa mga una ko nga pinatransplant. Yan. Ito. Yun. Ito bago pa lang to eh. Ito yung mga ano, yan. Yan sila oh. Yan. Tapos ito. Yan eh. Di man ganong kalakihan pero okay na. Yan oh. Pero hindi ko pa pinapipitas to, no? Inaantay ko pa itong siguro lalaki pa ito, no? Yan, siguro mas lalaki pa yan. Mga bunga yan. Ay. Eh, umupo dyan. Baka may ano ba dyan? Baka may <laughs> mananap. Ang ingay ng mga pusang yun ah. Mag-switch tayo sa data na. Hanapin natin yung mga... Uy, nakasara yung ano. Okay, mag-switch tayo sa data. Kung di aabot yung ano, kung di aabot yung wifi. Yan, hindi. Malabo na siguro yung ano, no? Hindi na umabot. Ay, umabot pala. Yun, may nag-aaway na pusa, oh. Si pusang gala at saka si ano. Napakagala talaga yung pusa na yan. Amin yung pusa na kabang guys. Pero yung nasa baba niya, hindi amin yan. Hilig <laughs> makipag-away. Dahil may <clears throat> ano, aray ko. Hindi na ako madulas ah. Hindi na ako matumba. Agoy, yan.
Dito rin nga pala guys, binabalak ko mag ano dito, no, maghanap ng ano sana sa mga ganito. Maghanap ako ng African Nightcrawler, no. Pero wala akong nakita dito, no. Dahil siguro nilalanggam to. Tinitirhan kasi yan ng langgam eh. Kaya siguro nawawala yung mga ano. Kaya siguro hindi sila pumupunta, no. Pero subukan ko maghanap ng gabi. Baka ano, baka meron. Baka meron mga nightcrawler. Kasi minsan nakatira sila sa mga ano, nabubulok na katawan ng saging or sa mga ganito, mga ilalim ng dahon minsan. So yan, maghahanap ako ay busy pala ako ng mga ngayong mga darating na araw. Kasi nga darating na yung ano, no. Kasi nga kapistahan na. Kailangan talaga mag ano, <laughs> maglinis, no, kasi may mga uuwi man. Tapos baka hindi rin ako makapag-live ng mga araw na yan kasi congested yung ano. Ay hindi, may data naman ako eh. So pwede pala. So yan, pasok ulit tayo dito sa bahay. Ito na, napakaliit lang ng bahay namin mga kaibigan. Ayan, ayan lang siya, no. Yung nakikita niya, <laughs> yan lang yung kabuuhang laki niya. Tapos dito may kwarto. Tapos doon din sa kabila, ganito lang din kalaki. Tapos kusina, yun lang. Parang tatlong silid lang. Sala, kwarto, tapos doon, hindi ko naman masasabing kwarto yun. Tapos yan. Hindi man nasarado. Wala. Sarado natin. Ayan, dito, sala, ito, kwarto, tapos ito, kusina. Kaya ko <laughs> sinasabing tatlong silid lang kasi ito kusina, konektado lang dun sa ano. Dito ako humihiga eh. Dito ako humihiga, no. Pero paminsan-minsan doon din sa sala. So ayun. Tatlong ano lang yung bahay namin. Maliit lang. Tatatlong ano lang, tatatlong silid lang lahat.
Ayan. So, ako, ang nagtrabaho din pala nito guys ay kasama din ako, no? Ang sorry. Ang nag-ano nitong tiles, nagpahid, nag-filling. Ako yung nag-filling nitong tiles. Yan, pasensya na. Marumi. Yan, yung nag-filling yan sa ilalim, ako. Tapos, yung nag halo din ng simento, yung nag-mix, pero yung kung tinatawag ko sa Bisaya ay nagmasa, mga naghalo ng buhangin at simento, ako, yan. Pati rin dyan, ako rin yung mga naghalo ng ano dyan, simento. Ano yun? Lunes hanggang Biyernes, ako yung naghahalo ng semento at buhangin. Pagdating naman ng Sabado, yung anak ng kasama ko nagtrabaho dito. Yung anak ng mason ba yata yun? Or sabihin ko na lang na anak ng karpintero. Yun. Na nag-finishing nito. Ako yung naghalo ng semento Lunes hanggang Biyernes. Pag Sabado, yung anak ng nag-finishing nito, anak ng karpintero, no? Anak ng mason yata yan. Mason yata tawag doon. Siya yung helper. Lunes hanggang Biyernes, ako yung helper. Tapos, pag Sabado naman, yan. Siya. Yan. Uy, wala na nga. There. Uy, Plant-Based African Brother, shout out. Shout out to Plant-Based African Brother. Hey, what's up, Lil Man? Shout out po. Yan. I-switch back lang natin to kasi tara. <laughs> Natin yung ano, simpleng ulam lang. Uy. Dagdagan ko pa yan. Dadagdagan ko kaya yung sabaw or parang hindi na, no? Hindi na siguro. Let's make it more smooth, no? Let's make it more smooth. Hindi pala. Yung smooth pala is ano pala yun? Parang suabe. Ito, let's make it tender. More tender. Ay, salamat sa, thank you sa nag-like sa aking ano, sa aking live. Uy. Yan. Isa-isahin lang natin, no? Huwag lang natin damihan. Ay. Yan po.
Naubos kaagad, halos naubos kaagad yung ano ko. Yung silver na kahoy na nagpakalyo sa ito. Yan, na nagpakalyo dito sa ano ko. Tapos may yan, parang may paso, no? Paslot ang tawag. Kakahampas ng kahoy. Okay, so oras natin ngayon ay 10:35 and 10:35. Okay. Alas 10 na po, alas 10:35 ng umaga, no? Oras dito sa Pilipinas. Okay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga sa ating lahat mga kaibigan. At sa mga ano natin, no? <laughs> Tawag doon? Mga nanonood sa ating live sa loob at labas ng bansa. Oh, maraming salamat. Ay, maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat. Okay, ngayon ay araw ngayon ng Linggo. So, ayan, no? Nakahawak lang talaga ako <laughs> sa ano. Ayan yung tripod ko, no? Ayan. Hindi ko siya ginagamit sa ngayon kasi wala man tayo masyadong activity ngayon. Halos mayat maya yung ulan, no? Kahit mainit yung panahon ngayon. Yung mga sinampay siguro na yun, pag umulan, hindi ko na yan, <laughs> ano, hindi ko na yan kuhanin, hindi ko na yan kunin pag umulan siguro. Ayan. Ito na mga guys, yan. Umuwi na yung mga kasama ko sa bahay. Yan. Ito yung nagpaano ng <laughs> ano ko eh. Ay, siya, ano na. Ito yung nagsabi sa akin na mag ano ng ano na. Okay guys, so mag-end of the live muna ako sa ngayon kasi medyo iingay na dito. May mga TV na, may mga ano, <laughs> may mga magpapasounds na. So yun, maraming salamat sa panonood sa aking live. Bye-bye and I love you all.